Posibleng abutin pa ng 5 hanggang 6 na linggo bago maisaayos ang mga nawasak na linya ng kuryente sa mga lugar na nasalanta ng bagyo. Nasa 200 transmission towers at mahigit 300 poste ng kuryente ang nasira sa Eastern Visayas, ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. May report si Julius Segovia.
Sa aerial video, nagmistulang nilamukos na papel ang mga naglalakihang transmission tower ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa mga lugar na hinagupit ng bagyo. Sa kabuuan, 248 na tore at 380 na poste ang sabay-sabay na itinumba ng Super Typhoon Yolanda. Sa lawak at laki ng pinsala ng bagyong Yolanda, aabutin pa raw ng 5 hanggang 6 na linggo bago maisaayos ang mga nawasak na transmission structures.
Almost 600 structures. This is, I have confirmed it with our own M, the worst damage ever. Our target is to restore the main backbone and the crucial 69 kV lines within 5 to 6 weeks. Of course, this is assuming no further unexpected incidents happen.
Ang mga tore ng NGCP ang nagsisilbing highway o daanan ng kuryente mula sa mga generator papunta sa mga distribution utility bago tuluyang makarating sa mga bahay. Kaya hindi lang mga estruktura nila ang dapat daw na maisaayos, kundi pati mga power plants para maibalik na sa normal ang power supply. Sa ngayon, nangangapa pa rin sa dilim ang malaking bahagi ng Visayas Region. Nasira kasi ang pangunahing linya sa Leyte na nagsusupply ng 700 megawatts. May ilang bahagi naman sa rehiyon na may kuryente na, pero nakakaranas ng rotational brownout dahil kapos pa rin ang halos 200 megawatt power supply. Pakiusap ng NGCP.
Walang magandang maidudulot yung pagnakaw ng mga tore namin at this point. Makakatagal lang yan sa restoration efforts namin.
Patitibayin na ng NGCP ang mga tore nila. Kung dati, signal number 3 o hanggang 185 kilometers per hour na hangin lang daw ang kaya ng mga ito. Ngayon, kaya na raw suungin ng mga tore nila ang Super Typhoon na may maximum sustained winds na 270 kilometers per hour. Dagdag gastos ito sa NGCP, kaya ang tanong, ipasa kaya ito ng kumpanya kalaunan sa mga consumer?
I really don't want to burden the victims with thoughts na nako, pag nakabangon sila, tataas ang kuryente kasi may recovery kami. While in reality, I hope that we don't focus on that. Maybe in a month's time when we've restored, you can bug me about that.
Tuloy-tuloy rin ang pagsasaayos ng linya ng komunikasyon, ang Smart. Higit 80% ng na-reactivate ang cellphone signal sa mga apektadong lugar. Naibalik na rin ang LTE technology sa Tacloban City. Ang Globe naman, back to normal na ang signal sa halos 60% ng mga napinsalang probinsya. Bukod dito, nagpwesto sila ng temporary cell site sa Tacloban City na higit na nangangailangan ng cellular coverage. Kapwa may libreng tawag at libreng charging stations ang Globe at Smart sa mga apektadong lugar. Julius Segovia, GMA News.